So yun mga, mga idol. Ito po pala yung ginagamit kong pang W clip dito sa aming ginagawang metal parings. So hindi na po kami gumagamit ng W clip. Ito po yung ginawa kong pinakang W clip niya, yung ginagamit dito sa may hanger. Ganito po siya nilalagay. Ito po. Ganyan po. I-rivets lang po yan ng ganyan. No? Si rivets din dito. So yung W clips po kasi minsan natatanggal pag ano, hindi mo hindi maganda yung pagkalagay. Kaya ito po yung aming ginagamit dito para matibay. Ayan po. Pakatibay po niyan, hindi basta-basta gagalaw. Ayan po yung aking ginawang metal parings na kisame. So, ayan po. Oh.